Nalaman na hindi siya natanggap sa programang pangkalawakan, isang pangarap niya mula pagkabata, dahil sa pagbagsak sa psychological exams kahit pasado siya sa ibang pagsusulit. Pag-uwi ni Norma ng gabing yon, binisita siya ni G. Arlington Stewart. Siya ay matangkad, nakasuot ng maayos, ngunit ang isang bahagi ng kanyang mukha ay may matinding paso. Iniabot ni Stewart ang susi upang mabuksan ang kahon at inilahad ang alok, kung pipindutin nila ang pulang pindutan. May isang tao na hindi nila kilala ang mamamatay, ngunit makakatanggap sila ng isang milyong dolyar kapalit nito. Bilang patunay, binigyan niya si Norma ng isang daang dolyar. Ipinaliwanag din ni Stewart ang mga alituntunin, hindi niya maaaring ibunyag ang impormasyon tungkol sa kanyang mga employer, at hindi maaaring talakayin nina Norma at Arthur ang alok sa ibang tao. Binigyan sila ni Stewart ng dalawampu't apat na oras upang magdesisyon bago siya umalis ng tahimik. Ilang oras makalipas, umuwi si Arthur na bigo dahil sa pagkasira ng kanyang pangarap. Nag-usap ang mag-asawa tungkol sa mga masamang balitang natanggap nila bago nila